Tatlong gabinete itinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos bilang caretaker ng bansa habang nasa India. Kasama mo sa balita si Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
Pasado alas diyes ng umaga, lumipad ang eroplanong sinasakyan ng Pangulo mula sa Villamor Air Base, Pasay City. Kasama ng Pangulo sa Philippine delegation ang mga kalihim na Department of Foreign Affairs, Department of National Defense, Department of Trade and Industry, Special Assistant for Investment and Economic Affairs at ang iba pang gabinete. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, habang wala ang Pangulo, siya ang magsisilbing caretaker ng bansa kasama sina D A R Secretary Conrado Estrella the third at DepEd Secretary Sonny Angara. Sa kanyang departure speech, binigyan din ng Pangulo na nais niyang pagtibayin sa India ang tungkol sa depensa, kalakalan at pamumuhunan, kalusugan at parmasyutiko, agrikultura, turismo at connectivity. Gayon din ang pagbibigay ng visa-free entry para sa mga Indian travelers na inaasahang magpapalakas sa turismo at ugnayang pang-ekonomiya. Inaasahan namang lalapag ang eroplanong sinasakyan ng Pangulo mamayang hapon sa Paalam Air Force Station sa New Delhi, India at agad itong makikipagkita sa Filipino community mamayang gabi. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.